Ngayong araw nga pala sumobra yung init dito sa lugar namin. Kaya yung mga aso kong si Muning tsaka si Whitey hindi na alam kung saan pupwesto. Kahit kasi paliguan, naiinitan pa rin sila. Tapos guys, may nakita nga rin pala ako sa Facebook, grabe nga pala yung heat index dito sa lugar namin. Kaya guys, palagi kayo mag-iingat. Naawa na nga rin pala kami sa mga alaga namin. Makapal kasi yung mga balahibo nila at hindi na kaya ng mga electric fan. Tuwing gabi nga rin pala ay nahihirapan na rin ako matulog. Ganitong electric fan lang kasi yung ginagamit ko kapag matutulog na ako. Itong electric fan kasi na nakalagay sa kwarto ko ay walang hangin. Kaya ngayong araw nga pala ay balak ko bumili ng aircon. Araw-araw na kasi ako naliligo at naiinitan pa rin. Kaya para maginhawaan, mag-iimbes na ako. Wala nga rin pala ako alam sa mga aircon-aircon. Kaya magtatanong na rin ako kung anong pwede sa kwarto ko. Ito na nga rin pala yung update kay Blooming. Yung cover nga pala niya ay sira-sira na. Ganito nga lang pala yung sira niya dati pero lumaki ng lumaki. Isa nga rin pala sa dahilan kung bakit lumaki ng lumaki ay napaglaruan ng mga dumadaan. Kaya ako nga pala naipaparada yun sa tapat namin. Kasi minsan tinatamad na ako magparada dito kay Blooming. Malayo kasi tapos maglalakad pa ako pa uwi. Kaya ayun yung katamaran ko nga pala umaabot ng three days. At ayun guys, sira na nga rin pala yung upuan ni Blooming. Natanggal na rin kasi yung mga brace kaya lumubog yung upuan. Kaya hindi ko alam kung saan ko to ipapaayos. Pero kahit may mga sira nga pala ay pwede pa rin siya ibiyahe. Pagkapunta nga pala namin dito sa bayan, dumiretso na kami dito sa may home center. Suki na nga pala si mama dito kaya dito na kami bibili. Halos lahat nga pala ng aircon nandito na rin. Kaso guys, ngayon ko lang na-realize ang mamahal pala ng aircon. Yung dala ko nga palang budget ngayon ay pang window type lang. Ang kaso bawal nga pala to sa kwarto ko. Kasi walang pwesto kung saan ilalagay yung butas. Kaya ang recommend nga pala sa akin ay splitter type. Kaso guys, kahit discounted nga pala, ay kapos pa rin yung budget ko. Kaya hindi na muna kami nakakuha ng aircon ngayon. Magkaiba nga rin pala yung bayad ng unit tsaka ng installation fee. Kaya tamang ipon muna si skincare. Para hindi nga rin pala masayang yung punta namin ni mama dito ay pumunta na lang kami dito sa Mang Inasal. Matagal na nga rin pala kami hindi nakakain sa labas kaya nag-date na rin kami dito. Namiss ko nga rin pala yung only rice ng Mang Inasal kahit mahina lang ako kumain. Si mama nga pala hindi nag-only rice kasi sa akin na lang daw siya kukuha. At syempre hindi nga pala kompleto ang Mang Inasal kapag walang toyo't kalamansi. Kahit nga lang pala pa ay yung in-order ko, nakaapat na rice nga pala ako. Kasi guys, pati nga pala yung toyo, sinasabaw ko na rin. Grabe guys, kahit nagbo-voice over nga pala ako, naglalaway pa rin ako. Sana naman may manglibre sa akin sa Mang Inasal. Kaya baka naman Mang Inasal. Kahit pang P M to lang, okay na sa akin. Kahit ano naman, basta only rice, masaya na ako. Kayo guys, kapag nag-only rice, nakakailang kanin kayo? Ako kasi guys, mahina lang ako kumain kaya nakakaapat na kanin lang. Patapos na nga pala ako kumain, naalala ko may order nga pala ako ng lumpiang toge. Buti na lang talaga guys, naalala ko, kung hindi, alis kami nang hindi ko natitikman tong lumpiang toge. Sayang, twenty-nine pesos din to. At syempre, ang honest review ko nga pala dito sa lumpiang toge ay lasang lumpiang toge. Wala naman special pero masarap siya. Kaya nga pala bumili ako nito, akala ko kasi may lechon sa loob.